Tigil ko na yun. Talaga ni Diwata yan. Talaga
Yun, what is up mga eyeball? At ito daily lang tayo ngayon. At nakaipon tayo two hundred thirty-one. So mag-roll na tayo. Sana makuha ng black hole ngayon. Tatlong black hole ang ating kailangan.
Hindi, oo, magpundo Pwede malagay.
Yun, pwede na yan. Mermaid.
Umiiyak na
Pang ano, pang combine ng matataas na star. Ayun, nakakuha pa samurai.
Ano,
Dalawa na yung maganda. Kasi ito, mga di ko na to kailangan eh. Pang quest-quest na lang yan.
sabi sa sa akin, gawin na doon, anak, nakatatawa, pangalan ko na lang. Medyo malamig dun eh.
Dalawa, tatlo ba? Tatlong rare. Yun, dragon. Nakakuha na naman ng dragon.
Hindi,
Yun, kasi pinaka-rare yung dragon. So, kailangan na, oh yun, mermaid uli. Marami tayong mataas tarang magagawa. Ayun, unicorn pa. Pero black hole, di tayo binibigyan. Ayun, mas marami ngayon. Dalawa pa. Solid na solid. Ayun, meron na naman. Grabe naman. Parang ganitong oras na tayo magro-roll ah. Ang daming ano, binibigay na rare. Oh. Black hole naman ang ibigay mo. Black hole lang. Wala. Wala din. So sixty na lang. Wala din. Wala din. Naubos na yung swerte. Pero okay na yun. So marami nang binigay sa atin. Hindi katulad kahapon or yung isang araw ba yun? Nasa six hundred plus na God power. Tatlo lang yung maganda na binigay. Ubusin na natin isa. Ayun, bat ang binigay. So dito mga eyeball, sa mga bago, ito naman newbie guide. Yan, para sa mga bago. Yung mga bago pa lang papasok. So yung pinakailangan dito sa airdrop, ito. Your airdrop points. Itong isda, yung iipunin natin. Mas maraming ganyan. Siyempre, mas madami yung mabibigay na allocation sa atin. Ito yung ranking. So nasa five hundred nine ako ngayon. At ito, para makaipon tayo ng isda. Ito yung airdrop points. So dito yan makukuha sa mission. Isa to sa source.
Ayan. So dito maglalagay ka ng pet. Ayan, tatlo. Bawat isang layer, tatlong pet. At dito meron siyang yung rarity. Ayan, yung star. Tapos meron pa yung element. Ayan. At pag nalagay mo na yan, kiklik mo lang yung join dito. Yan, para mag-start na siya. So every dito sa pinakauna, every four hours. Tapos meron sa bandang baba, merong eight hours, twelve hours, at merong twenty-four hours. Ayan, lalagyan mo yan lahat. So mas marami kang malalagyan, edi mas maganda kasi mas marami kang makukuhang airdrop points. Tapos dito naman sa bandang baba, yan. Ito, sa medyo mataas na, meron ng bigay na extra na God power. So ito yun. Ayan, mamaya madadaanan din natin yan kung para saan itong God power. So ito, kulang pa ako dito. Mga five star. Ayan. Tapos pag kulay green, ah, ano ba yung ito? Plant. Yung kulay green. Orange, earth siguro yan. Earth ba tong ano, o gold? Itong orange. Yan yung element. Tapos ito naman water, yung kulay blue. Yan. So yan, dito pag na, yan nga yung mission, yung pet naman makukuha natin dito. Yan, sa mix new pet. Ayan, so ito nakuha ko mamaya. Tingnan ko ano yung mga pwedeng makombine dito. So mas maganda yung ngayon, yung two hundred lang yung ni-roll. Ang dami nakuha. Hindi katulad ng isang araw, six hundred plus. Tatlo lang yung nakuha. So yan. Dito, makakuha ka ng pet. Yan, magko-combine ka dito. Halimbawa, ito, select dog. Tapos select natin. Ayan. Ito, select yung dad. Yung pag-una mong sinelect yung dad yun. Tapos select mo uli. Yung pangalawa naman, ayun yung mom. Ayan, tapos combine mo lang. At ayun, pag nakakuha ka na, pando. So dito, makakuha ka rin pagka nabubuksan mo yung sa achievement dito sa pet collection. Ayan, bawat nag-, nakakabukas ka dyan, plus two hundred God power. So, magan-, mas maganda mabuksan mo lahat. Ayan, so ako dito wala pa. Pero meron na nakaabang. Ito dragon. Tapos, dito rin nakakuha tayo sa quest ng God power tsaka ng airdrop points. Ito. Sa check-in, sa invite, kapag may na-invite ka, plus three hundred yan. Dito, dito naman, kailangan mo ng clan para makapag-extra ka na ten God power.
So meron tayong clan. Punta ka lang dito. Search mo yung clan natin sa ranking. Makikita mo one hundred thirty-four. Airdrop faucet one two three. May nine na member. Ayan. Search mo lang. Nasa one hundred thirty-four yung rank natin ngayon. At uh, dito, makakuha rin tayo ng God Power sa Season Pass. So, pag nag-premium kayo, so binibili yan ng star. Ayan, ito makakuha tayo ng God Power. At, ayun, para naman makakuha tayo ng pet, kailangan nga natin ng gain new D N A. So, random yung lalabas dyan. So, dito meron siyang roll times one. So, one God Power din yung bayad. Tapos, dito naman sa roll ten, siyempre, ten God Power yung ibi, uh, gastos. So, kailangan natin to para makapag gain tayo ng mga new pet na i-combine natin. So, random nga yun. At, ayun, paulit-ulit lang yan. Basta ang pinaka-goal natin, makarami tayo ng airdrop points. Yan, sa mission. Punuin lang natin. At ayun, pag nakapag-join kayo dun sa uh, Animix, dun sa clan natin, yan, pasok din kayo dito sa group. So dito merong tayong guide. So click nyo lang dito sa pin post. Tapos pag-click nyo ito, syempre may natabunan na yung pin post natin. Click nyo lang uli <clears throat> sa number one hundred thirty-four na nakapin. So ito yung guide natin sa Animix. Ayan. So ito, may mixing pet guide din tayo para hindi na kayo manghula kung ano yung mga imimix na pet. Meron din tayo ditong guide yan kung gusto nyo mag-premium, yung mas cheap, mas cheaper na star kung saan kayo bibili dito sa Fragment. Kung hindi naman, kung hindi nyo naman alam bumili dito sa Fragment, nagbebenta rin tayo ng star. Piso, one star ang palitan natin. So, one P H P, one star. So, dito, kontakin nyo lang ako dito sa Telegram. Ito yung ating username. At yung guide, ito.